Sa loob ng libo-libong taon na nagdaan, ay marami ng mga kahanga-hangang bagay ang naitala sa kasaysayan ng mundo. At ang Biblia na nagtataglay ng mga katotohanan ay nagsasaad ng mga kaganapan na nagpapakita ng kadakilaang gawa ng Panginoon Diyos. Isa sa pinakatanyag dito ay ang pagtakas ng mga Israelita mula sa Ehipto at nang hatiin ng Diyos ang gitna ng karagatan para sila ay makatawid sa pangunguna ni Moises. Sa video na ito ay sama-sama nating tuklasin ang mga pag-aaral ukol sa kaganapang ito na nakasaad sa Biblia. Sa unang bahagi ay alamin natin ang buhay ni Moises, ang mga pinagdaanan niya bago maitawid ang mga Israelita sa gitna ng karagatan. At sa pangalawang bahagi naman ay tignan natin ang mga ebidensyang nagpapatunay sa pagtawid na ito. Mga ebidensyang nakuha ng mga arkeologo sa panahon natin ngayon. Sama-sama nating tignan ang katotohanan na gawa ng makapangyarihang kamay ng Panginoon Diyos. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin to mga Chief. Ito ang part two ng ating series para sa mga patunay ng mga kaganapan sa Biblia. Alamin na natin ang buhay ni Moises at ang mga patunay sa pagtawid ng mga Israelita sa Red Sea. Sa unang bahagi ay kikilalanin natin si Moises. Si Moises ay isa sa mga pinakatanyag na propeta at lider ng mga Israelita. Siya ang inutusan ng Diyos upang iligtas ang kanyang bayan mula sa pagkaalipin sa Ehipto. Mababasa ang kwento ni Moises sa aklat ng Eksodo, partikular mula Eksodo two hanggang Eksodo fourteen. Ipinanganak si Moises noong mga panahon na mahigpit na utos ng Paraon na patayin ang lahat ng sanggol na lalaki ng mga Israelita. At dahil sa takot ng kanyang ina, inilagay siya sa isang basket at ipinaanod sa ilog ng Nile. At doon nga, siya ay natagpuan ng anak na Paraon, ang prinsesa, at inampon siya bilang sariling anak at pinangalanang Moises. Lumaki si Moises sa palasyo ng Ehipto bilang anak ng anak ng Paraon matapos siyang ampunin. Pero nang lumaki na si Moises, nalaman niya ang katotohanan na hindi siya ang tunay na taga-Ehipto, kundi isa siyang Israelita.
Kaya kalaunan, matapos niyang masaksihan ang pagmamalupit sa kanyang kapwa Israelita, napilitan siyang tumakas at nagtungo siya sa lupain ng Midian. Doon niya sinimulan ng isang tahimik na buhay bilang pastol. Habang siya ay nasa Midian, doon nga nagpakita sa kanya ang Diyos sa anyo ng nagliliyab na puno. Inutusan siyang bumalik sa Ehipto upang palayain ang mga Israelita. Sa kabila ng takot, ay sumunod si Moises sa utos na ito ng Panginoon Diyos. Bumalik si Moises sa Ehipto kasama ang kanyang kapatid na si Aaron upang kausapin ang Paraon. Pero tumanggi ito na palayain ang mga Israelita, kaya nagpadala ang Diyos ng sampung salot upang parusahan ang Ehipto. Sa huli, ay pinayagan na ng Paraon ang mga Israelita na makaalis. Habang naglalakbay ang mga Israelita, nagbago ang isip ng Paraon at inutusan niya ang kanyang hukbo na sundan ang mga Israelita. Hanggang sa dumating ang puntong ang mga Israelita ay napaharap sa isang dagat na tila wala nang malulusutan. Pero dahil sa kadakilaan ng Diyos, inutusan ng Diyos si Moises na itaas ang kanyang tungkod. Ang dagat ay nahati sa gitna. Nagbigay daan sa mga Israelita na tumawid sa tuyong lupa. Nang subukan ng mga sundalong Ehipsyo na sumunod, bumalik ang tubig at tinangay ang kanilang mga hukbo. At matapos ang pagtawid, pinangunahan ni Moises ang bayan at lagi niyang pinapaalalahanan sila na magtiwala at sumunod sa Diyos. Si Moises ay namatay sa edad na one hundred twenty sa bundok ng Nebo. Matapos ipakita ng Diyos sa kanya ang lupang pangako. Sa kabila ng kanyang edad, nanatiling malakas ang kanyang katawan. Ito ang istorya ni Moises. Ang istoryang ito sa Biblia ay nagpapakita sa atin ng kadakilaan ng kamay ng Panginoon Diyos. Pinahayag sa atin kung paano hinati ng Diyos ang Red Sea para makatawid ang mga Israelita sa pagtakas mula sa hukbo ng Ehipto. Ngayon, dumako na tayo sa ikalawang bahagi. Ang mga pag-aaral ng mga sayantipiko at ang pinakamahalaga, kung ano-ano ang mga ebidensya na nakalap nila sa panahon natin ngayon ukol dito.
Simulan natin sa lokasyon. Ang mga Israelita ay nag-umpisa sa Nile Delta, sa lugar na tinatawag na lupain ng Rameses. Nang umalis sila sa Ehipto, nanatili sila sa silangang bahagi ng Gulf of Suez, sa lugar na tinatawag na Sukot. Dito nagsimula ang kanilang paglalakbay. Mula roon, naglakad sila sa ilang na malapit sa Red Sea na kung tawagin ay Etham ayon sa Biblia. At kilala ito ngayon bilang Sinai Peninsula. Matapos ang mabilis na paglalakbay, nakarating sila sa Gulf of Aqaba sa Nuweiba, Egypt. Ang Gulf of Aqaba ay tinatawag ding Yam Suf o Red Sea ayon sa Unang Hari nine twenty-six. Habang tumatakas mula sa hukbo ng Paraon, iniutos ng Diyos kay Moises na lumiko sila patimog. Dumaan sila sa isang makipot na daanan na tinatawag na Wadi Watir na diretso ang daan papunta sa dagat. At dito nga ay tinulungan ng Diyos sila Moises na makatawid sa dagat. Inunat ni Moises ang kanyang tungkod at hinawi ng Diyos ang dagat para maging tuyong lupa. Mababasa ang paglalakbay na ito sa aklat ng Biblia, sa Exodo dose hanggang katorse. Ayon nga sa Biblia, ay nasa six hundred thousand na lalaki ang naglalakad sa kanilang hukbo bukod pa sa mga bata. Kaya sa pag-aaral ng mga sayantipiko, tinatayang mga dalawang milyong tao ang kasama sa paglalakbay kung isasama pa ang mga bata at mga babae. At kung titingnan sa mapa, para hanapin ang isang baybayin na sapat para pagkampuhan ng dalawang milyon tao, iisa lang talaga ang posibilidad ayon sa mga sayantipiko. Ito ang Nuweiba sa Egypt. Napakalawak ng dalampasigan sa Nuweiba at malamang na kaya nitong pagkasyahin ang napakaraming tao noong panahon ni Moises. Dagdag pa rito, kitang-kita rin dito ang bundok ng Sinai na kilala ngayon bilang Hebel al-Laus sa Saudi Arabia. Ang bundok Sinai ay napakahalaga sa mga Israelita dahil dito nakipagtipan ng Diyos sa kanila sa pamamagitan ni Moises. Dito ibinigay ng Diyos ang sampung utos at ang mga batas na magiging gabay ng buong bayan pagkatapos nilang makatakas sa Ehipto. Mababasa ito sa Exodo nineteen twenty.
Talagang nakakamangha ang mga lokasyon na ito mga Chief na nadiskubre ng mga sayantipiko sa panahon natin ngayon. Pero bukod sa mga lokasyon na ito ay may mas nakakamangha pang natuklasan ang mga sayantipiko. Ito ang ilang mga ebidensya na nagpapatunay na dito nga tumawid ang mga Israelita sa panahon ni Moises. Ayon ito sa mga ebidensya na nakita ng mga arkeologo. Ano-ano ang mga ebidensya na ito? Taong nineteen seventy-eight, sa pangunguna ni Ron Watt, isang archaeologist. Isa sa pinaka nakakamahanghang nadiskubre nila ay ang dalawang pilar o haligi. Ang una ay nang magpunta sila sa Egypt upang maghanap ng mga ebidensya ukol sa kaganapang ito mula sa Biblia. At hindi nga nabigo ang mga ito sa paghahanap. Nang makapunta sila sa Gulf of Aqaba sa Egypt, isang haligi na gawa sa granite ang natagpuan nila. May taas itong sixteen feet at nakakamangha ang nadiskubre nila dito. Pinaniniwalaan ito ay tinayo ni Haring Solomon, tanda ng pagtawid ng mga Israelita sa Red Sea sa pagtakas sa hukbo ng Ehipto. Pero paano nila napatunayan ito? Taong nineteen eighty-four, nagpatuloy ang kanilang ekspedisyon at dito nga ay nadiskubre nila ang pangalawang pilar na matatagpuan sa kabilang panig ng baybayin sa Saudi Arabia. Nakatayo pa ito at nabasa pa nila ang mga nakasulat. Ito nga raw ay mula sa lengguwaheng Ancient Hebrew. Pinag-aralan nila ito at humanggang may pangalan ni Solomon ang nakasulat dito at ang iba pang nakasulat ay tungkol sa pagtawid ng mga Israelita sa panahon ni Moises. Kaya, ang mga pilar na ito ay pinaniniwalaan, ipinatayo ni Haring Solomon bilang palatandaan ng lugar kung saan tumawid ang mga Israelita sa panahon ni Moises. Ang pilar sa Egypt ay nananatili pa rin hanggang ngayon. Pero ang nasa Saudi Arabia na nakitaan ng sulat ay na-turnover na sa otoridad. Isa pa sa mga kapansin-pansing ebidensya na nakita nila ay ang mga natagpuan nila sa ilalim ng dagat. Isa na dito ang gulong ng karwahe. Ito ang mga gintong gulong ng karwahe na natagpuan ni Ron Watt gamit ang isang espesyal na kagamitan sa paghahanap ng ginto. Ayon sa Biblia, kasama sa hukbong humabol sa mga Israelita ang lahat ng karwahe ng Ehipto. Kabilang dito ang anim na raan na pinakamagagarang karwahe na may gintong palamuti. At ayon sa pag-aaral ng mga eksperto, ang mga nawasak na karwahe noong panahong iyon ay umaabot sa dalawampung libo.
Ang mga natagpuang gulong sa karagatan ay may apat, anim at walo na linya na nagamit lamang sa mga panahong iyon sa Ehipto ayon sa kasaysayan. Ang mga gulong na ito ay tinabunan na ng mga corals dahil sa katagalan. Bukod sa mga gulong, mayroon ding natagpuang mga buto ng tao at kabayo sa lugar na iyon sa Aqaba. Ang mga ito ay dinala na at pinag-aralan sa Stockholm University. At doon nga ay nakumpirma nila na nagmula ito sa kanang paa ng tao, may one hundred sixty-five to one hundred seventy centimeters ang taas at halos three thousand five hundred years na sa ilalim ng dagat, kaya ganap nang naging mineral ang buto na ito. At ito ang mga significant na mga ebidensyang nakita nila sa ekspedisyon nilang yun. Talagang nakakamangha ang mga ito. Biruin mo, ilang libong taon na ang nakakalipas ay napagtugma-tugma pa rin ito sa panahon natin ngayon. Mula sa lokasyon, pagtawid, hanggang sa mga ebidensyang nakalap sa ilalim ng dagat. Ilan lamang ito sa mga nagpapatunay ng mga kasaysayang nakatala sa Biblia. Tunay na makapangyarihan ang katotohanan ng ating Panginoon Diyos. Pero tandaan natin, bukod sa mga ito, ang buhay natin ngayon, ang hangin na ating hinihinga at ang mundong ating ginagalawan ay isang napakalaking patunay na ng kadakilaan ng Panginoon Diyos. Hanggang dito muna ang video natin mga Chief. Maraming salamat sa inyong panonood. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video. Hanggang sa muli.